Halika anak. Sandali, pipirma pa.
So inaasahan na
O, ayan. Nay, dito na kayo, Nay.
matulungan din araw
Ayan. Diretso na po kayo dyan.
kanina galing pa sa ibang venue. So inaasahan na sa mahigit dalawang libo natin. So uh, napakahalaga kasi dito sa kanya yung may
Etong Jollibee, mainit pa po. Bagong luto po yan. Kakakuha ko lang yan.
fried chicken dito. So nasa
Ah, sige po. Okay.
Jeline Domingo. Magandang araw, Ma'am Jeline. So lubos tayong nagpapasalamat
Kaya, ah, sa, sa mga,
dito sa
ah, okay, sige po, sandali. Paano natin maidadala? Tulungan mo na lang kaya siya, ano, kasi, so bali, lima. Sandali, ah. So, ilan na po yan? Four. Ayan, sige po, ito, five, oh. So, bali, six. Isa na lang. Ayan, dandahanin mo anak ha, baka maano. Hi, baby! Hi! Pero usog anak, pero usog. Okay na.
Pre, dito ako, pre.
Apat, okay. Ay, naku, Mario Joseph, mas malakas pa yung sigaw ko sa laglag, sorry. <laughs> Kasi meron sila mga staff na, sandali anak. Ayan. Naku, baka naman mata- matungtong sa tiyan mo yan. Ayan, okay. Ito, ito naman po ay tatlo.
Ah, may mga ano sila no, para stub para alam kung ilan sa isa sa isang pamilya mo.
Stop.
Para sa isang pamilya alam yung kung ilan.
Okay po. Isa po. Ayan. Welcome.
So ito yung ating
Welcome po.
Oo, dahil nga
uh, tumulong dito sa Uh, ano, uh, evacuation center natin. Kasi tuloy po yung uh, ginagawa nito ng
Dalawa, okay, Nay. Alam kong kayang-kaya nyo yan. Yan dalawa na yan, kayang-kaya nyo. <laughs>
deliver service na nais na pulburon yung in-evacuate mga kababayan.
Welcome.
Dito sa ating dito sa Maynila,
Ito po.
programa. Uh, kaya sa inyong pag-support na
Welcome. Oh.
at siya po ay
Jollibee na kayo dyan, Nay. Jollibee na.
ng Manila at hindi lamang sa lungsod ng Manila, kundi sa iba-ibang lugar or provinces.
<laughs> Isa lang po, okay po.
Kasi umabot si Mahra Tamondong sa Pangasinan, Batangas, Rizal, at uh, Quezon City at iba pang uh, mga cities na napuntahan ni Mahra Tamondong para ipatuloy ang programa para sa ating mga senior citizen bilang uh, senior advocate na si Super Mahra na tinagurian at binansagan na Super Mahra Tamondong.
Welcome po. Ilan po? Dalawa, okay, ayan. Sa kanya po, isa, okay. Hi, baby! Isa po, ayan. Ay, kumakain na. Nagutom na. <laughs> Ayan. Nay, okay lang kay Nay? <laughs> So, isa, okay. Welcome.
At uh, shout out din pala sa mga kaibigan natin dyan, ha, especially mga taga Laguna.
Hi.
Uh, si Ricardo D. Guzman, I see you.
Hello. Aba, may mga towel kayo. Mukhang maliligo na kayo ngayon. <laughs> Ito po. Welcome. Nay, oh. Para sa inyo po.
So, tuloy-tuloy pa rin ang pamahagi dito, ha, mga kabayan.
Hi, Nay.
At the same time, nandito rin yung ano, uh, M S W.
<laughs> Ingat po, ingat.
Ayan. So, pamahagi rin ng uh, food pack para sa mga uh, nasalanta.
So, isa po. Ayan.
Pero ito, gaya ng sinabi natin, uh, sariling budget ni Miss Mahra Tamondong bilang sa gobyerno talaga sa oposisyon.
Ang galing naman talaga, oh. Ayan, tama.
Pero gusto niya pa rin uh, makapagbigay uh, tulong gamit yung kanyang kakayanan na pagpapatuloy na umiikot dito sa lungsod ng Maynila.
Baka mabalian na ng kamay si ate dahil welcome po.
At uh, dahil ano to eh, uh, maliban sa mga programa na pinaglalaban niya para sa ating mga kabayan, is inspired din siya sa mahal na Pangulong Bongbong Marcos.
Hello. Welcome. Opo. Nay, masarap yan. Mainit. Bagong luto po yan. Hulog niyo lang daw po sa plastic.
Welcome. Sige, Nay. Ayan po. Ayan. Welcome, Nay. Hi. <laughs> Welcome. Hello. Oh, hi, Nay. Ayan, nakalabas din kayo. Ang init, ano? Sa po. Yay! Bye, baby! Ayan, baka ano naman po, okay na sa kanila. Opo. Welcome! Ito na yun. Saan po? Ayan. Hello! Ayan. Ilan po? Tatlo, okay. Ito po na, ayan. Dahan-dahan po. <laughs> Okay. Ah, dalawa po. Okay na. So, ilan po? Ilan sa ilan po sa inyo? Dalawa. Okay, ito po. Ah, ito na, anak. Hawakan mo na. Hi! <laughs> Ay, okay. Sorry. Di ko nakita. <laughs> Hindi ka makakapagtago. Ay, sus. <laughs> Apat. Okay. Ayan. Kaya nyo po, ah. Sandali po. Sandali. Baka malaglag yung burger. Madumihan. Sayang po. And then, hindi. Mabibilaukan po yung ano. Kailangan apat din yung tubig.